Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Handa akong naririto upang sundin ang loob mo. Maraming nilalang ang hindi nalalaman ang nais sa kanilang buhay. Kapag tinanong mo, hindi alam ang kanilang gusto, saan tutungo sa paglalakbay. Gumigising sa araw at sa gabi humihimlay, ngunit sa paglakad ng panahon, hindi alam ang kahulugan kung bakit nabubuhay. Saan ba ako tutungo? Anong daan ang tatahakin ko? Mga tanong na paulit-ulit na tinatanong ng tao. Kung hindi alam ang pupuntahan, hindi rin alam ang kasalukuyang nilalakaran. Isang taong ligaw na para bang orasang buhangin ang pagpatak ng bawat araw. Ang mabuhay na para bang ikaw ay isang kahoy na sa tubig ay nakalutang. Kung saan-saan tinatangay, hindi alam ang hahantungan. Ito ay uri ng pag-iral na walang kulay at sigla. Kung hindi mo alam kung sino ka, ano ang dahilan upang magbangon pa sa umaga? Ano ang lunas? Ano ang dapat gawin? Ito ay sinasagot ng awit na pinagninilayan natin. Payak ang tugon, ngunit makapangyarihan. Sinasabi ng Salmo, kalooban ng Diyos ay hanapin at sundan. Kalooban ng Diyos ay isang salitang tila alam na natin. Ngunit kung susuriin, kahulugay walang linaw din. Upang bigyang liwanag ang ating isipan, balikan natin si Jesus doon sa hardin ng dalanginan. Tumambad sa kanyang mga mata ang kalis ng paghihirap. Ngunit kanyang binanggit, kalooban ng Diyos niyang Ama ang dapat maganap. Hindi siya tumakas, hindi siya lumayo. Mula sa krus ng pagdurusa na doon sa Jerusalem ay hinihintay siya.
Ito ang kahulugan ng pagsunod sa kalooban. Tunay may mga pasakit na dadaanan, ngunit sa kabila ay maningning na kaluwalhatian. Daang itinuturo ng Maykapal, makitid, ngunit patungo sa kaligtasan. Ang bawat tao ay may krus na papasanin. Sinabi ni Jesus upang maging marapat na siya ay sundin. Kalooban ng Diyos ang ibig sabihin. Mapagtanto natin kung ano bang pagdurusang daranasin dahil sa pag-ibig sa Panginoon at kapwa na dapat harapin. Huwag itong iwasan, hindi dapat takbuhan, sapagkat malinaw na ito ang loobin ng Maykapal para sa katubusan ng tanan. Ang isang ama, pinapasan ang kanyang pamilya. Ang isang ina, niyayakap ang anak na may problema. Ang isang alagad ng Diyos, pamatok ay ang tungkuling si Kristo ay ipakilala. Para sa isang anak, mag-aral, magsikap, at gumalang sa mga magulang niya. Ito ay mga tanging halimbawa, ngunit marami pang iba. Bawat tao ay may pasanin, kailangang balikatin. Alay ng Panginoon para sa atin. Ikaw ang tanging nakaalam ng krus na pinapasan. Mabigat man, ito'y gumagaan, sapagkat ito ang pamatok sa iyong likuran na si Jesus ang may laan. Tunay na hindi sa lahat ng araw, ang mga dapat gawin ay madali. Ngunit kung kalooban ng Diyos ang mithi, lakas na mula sa langit sa atin ay magpapanatili. Sa pagsunod sa loobing banal ng may likha, sa pagyakap sa krus ng kaligtasang handog niya sa bawat isa. Kung hindi natin alam ang nais natin gawin, isang panalangin itong ating awitin. Maaari nating sambitin sa Diyos tulad ni Kristo. Handa akong naririto upang sundin ang loob mo. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.